Mhm.
Ng tanungan, pati yung salansan ng uh, mga testi- mga resource persons.
Mhm.
Sir, balikan ko lang po yung kay, ah, yung sinabi niyo po na na-confirm po ninyo yung three hundred fifty-five million pesos na budget insertions. Does that mean kahit papano ay credible yung information na inilabas ni Brice Hernandez?
Yeah. That uh, would add to the credibility. Kasi exact yung amount. Nung chinek namin, indeed, meron talagang three hundred fifty-five billion na wala sa House version, wala sa N E P. So either sa Senate version or sa BICAM. Yun
Mhm.
So, ang next na lang po na ipupursue talaga ay sino yung behind, yung, sino yung proponent nun.
na insert. Correct. Yun ang uh, bigger challenge because walang record. Walang record kung sino yung... Kaya nga lagi kong, di ba, doon sa uh, interpellation ko doon sa Senate Concurrent Resolution, kulang yung transparency.
Mm.
Kailangan malaman natin sino ba yung naka-record din, sino yung individual proponents noong mga insertions, ng mga amendments.
Proponent.
Nang sa ganon, tukoy natin pagka may nangyaring problema doon sa proyekto, alam natin kung sino nag-insert, lalo na kung ghost.
Mhm.
Kung ikaw ang nag-insert dyan, ikaw ang proponent ng amendment, dapat binantayan mo yan.
Mhm.
Dahil meron kang shared responsibility para malaman na yung inamend mo, eh tuloy-tuloy, maayos yung implementation. Although wala kaming participation sa implementation, pero meron kaming oversight function, yung Senado, yung Kongreso.
Mm. As proponent. Mm.
Sorry sir, last na po on my end. Sir, kung walang record, ibig sabihin possible to for the proponent to just get away with it?
Possible. Wala kang record eh. Kaya nga moving forward, kailangan maging transparent all the way, every step of the way from the N E P, yung N E P taken care of, ano, kasi sinabi na ni Secretary Pangandaman noong uh, D B C C uh, hearing na meron na silang hub, no, transparency hub, na pero hanggang N E P lang. Kaya sinasuggest ko, isagad na natin hanggang sa, uh, kung pwede hanggang implementation, na merong participation at least sa monitoring yung public.
Mhm. Mhm.
Di ba? Sabi niya meron yon, and the public can even upload uh, photos. Kung sa tingin nila hindi na updated yung yung uh, photo na in-upload ng agency na nag-implement, pwede yung public mag-participate kasi open to the public na i-upload nila yung photo para ma-update yung mga status ng mga proyekto.
So sa twenty twenty-six budget, gagawin niyo, sir, para clear na kung sino yung proponent.
Kaya nga, pinapa-apura ko nga, sa, kasi ang timeline nila is three years.
Mm.
Ang sabi ko, baka pwedeng isian para sa twenty twenty-six or twenty twenty-seven, open na lahat. Wala nang room for uh, ghost projects, wala nang room for substandard kasi nababantay ng public.
Mm.
Ginawa namin yun sa Yolanda eh. Meron kaming yung uh, nag, nagawa kami, no, ginastusan ito ng U N D P at saka ng uh, I think World Bank, ano. Uh, malaki yung gastos, yung empathy, no? Transparency uh, hub, uh, yung Why Don't Yolanda.
Ipinamana namin to, iniwanan namin ito sa NEDA at that time. Na kung pwede, kasi ang sakop lang noon, lahat ng projects, mga P A Ps ng sa Yolanda Corridor. Nung binaba namin yun sa NEDA, gamitin nyo ito para buong Pilipinas, lahat ng infrastructure projects, livelihood, mahagip nyo, ito na yung hub, ito na yung uh, lahat ng datos, pwede nyo ipasok dyan. Unfortunately, mukhang hindi hindi na-sustain. Ewan ko kung nasaan na yun ngayon. Sayang yung perang ginastos ng United Nations Development uh, Program and other um, ano yun, mga international agencies, JICA yata nag-contribute din doon. Walang gastos ang gobyerno nga ron eh. Na-put up namin eh. Hindi naman ginamit, sayang.
Okay, Ian, and then Raymond. Ay, Ian, ay hindi. Ian ba? Anim pa muna.
Under duress ako daw muna.
<laughs>
Sir, pa-clarify.
Pwede ba akong tumakas ng, pwede na ako umuwi?
Pwede.
<laughs> Mga eleven, mga eleven twenty, eleven thirty.
Opo.
Kasi meron akong twelve o'clock.
Oh, sige, sir.
Opo.
Ah, sige, sir.
Sir, pa-clarify.
Familiar yung ano, pwede na ako umuwi.
Oo nga, sir, di ba? Iniiwan niyo muna ako bigla dito.
Hindi makarelate yung mga bata.
<laughs> Oo.
Sige. Okay.
Sir, pa-clarify lang po, yung three hundred fifty-five million o yung nakita ninyo insertion, buo na three hundred fifty-five, sir?
Pwede na umuwi.
Yun ang inalam namin. Pero it's either yung total three hundred fifty-five or isang item na three hundred fifty-five.
Aha. Opo. And then, kailan po yung pangangailangan na tanungin tungkol dito si Senator Poe?
That's for twenty twenty-five.
Opo.
Kasi gaaya ng twenty twenty-five.
So, kailan po yung um, pangangailangan, sir, na tawagin si...
Uh, na, nagkaroon ng uh, award May twenty twenty-five.
Hindi. Aha. And then, so, kailan po um, yung pangangailangan na uh, imbitahin si Senator Grace Poe para tanungin kung sinong nag-insert?
Pag-uusapan namin ni Senate President at pwede, kung pwede mapakiusapan si Senator Grace Poe na mag-attend uh, as a resource person, then gagawin namin.
Mm-hmm. Pero um, how would she be treated, sir?
As a former colleague, uh, I think uh, she also deserves the courtesy being a former uh, colleague here in the Senate.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wala pa, wala pa pong up.
Hindi naman para i-contempt at para ipakulong.
Apa.
Hindi maabot doon.
<laughs> Uh, pero wala pa po kayong prior na pag-uusap or...
Wag naman. Wala pa. Kasi kahapon lang namin na-discover yung three hundred fifty-five na wala sa N E P, wala sa House version.
Mm-mm. Mm-hmm. And then, sir, um, how about um, uh, former Secretary Bonoan? Ano po yung kanyang pananagutan dito? Kasi nakita niyo po, sabi niyo nga, naku, kung ikukonekta yung dots, kanya.
But at, very, at the very least, kailangan mag-explain siya, no?
Mm.
Na meron pala siyang ugnayan sa isang malaking kontratista. No? Bakit na uh, nagkamal na napakaraming kontrata? At sa Bulacan pa lamang, flood control pa lamang, two point one nine five mil, billion na. No?
Um, pero, yun, hindi niya yun dinisclose, sir, eh. So, may nakikita ba kayong intention to conceal the information?
Ang nakikita ko lang, kasi paulit-ulit siyang isolated case yung napuntahan ni President Bongbong Marcos. Alam ko namang hindi isolated case yun. Di ba sabi ko nga, isolated case here, isolated case there, isolated cases everywhere. Ang hinihintay kong isolated case, yung tama yung pagka-implementa. Nag, nag, naghahanap ako noon. Nag, plano, plano ko mag-offer ng one-month pension eh.
Mm-hmm.
Kung sino makapagpakita sa akin ng perfectly executed na flood control project anywhere in the Philippines. Kung meron, pag-iisipan ko ah, hindi ko sigurado kasi sayang din yun eh.
<laughs> Oh, one hundred seventy, one hundred ninety thousand.
one hundred ninety, one hundred ninety thousand din yun eh. Pero willing akong isakripisyo yung isang buwan para makontento lang yung aking mata na meron palang perfectly executed flood control project na, na somewhere, uh, lying uh, somewhere. Ano. Sa ngayon, wala akong makita.
So, so baka pag
Parang kaya yung isolated case, hindi yung isolated case. Kung meron man, baka isolated case yung maganda yung pagkagawa, yung perfect yung pagkagawa. Baka may mahanap kayo. Pagka media makakita, o sige, automatic, bibigay ko na one hundred ninety.
<laughs> baka may
Sir, kasi,
Kailangan, kailangan originally sa inyo, ha?
maghabol na gumawa ng
Hindi yung tinuro lang sa inyo.
oh, sir, kaya sir, natanong ko, opo, sir, kasi kaya na, na
On record, on record. Hindi, qualify ko, ulitin ko, kailangan kayo mismo nakakita, ha? Hindi yung ibang tao.
<laughs> naghahanap na pala.
sir, kasi nung nakaraang hearing, in-excuse lang siya on the reason na uh, nag-resign na siya, pinaalis lang siya, walang tanong sa kanya.
Yeah. Yeah. So, he still remains as a uh, resource person. So, parang ino-notify lang siya na kung pwede bumalik siya.
Sir, isa na lang ako. Yung pong tinatawag na E A O, E A O, Engineering and Administrative Overhead, yung pondo supposedly to monitor the projects,
Oo. Malaki yung three point five.
three point five.
Kinwestiyon ko na nung araw yan eh. Kasi dati yung point five lang yan eh.
Opo, sir, pwede bang isa din ito sa source ng corruption na bulsa din nila to?
Uh, mahirap mag-akusa, pero bakit ang laki? Kasi pag tiningnan mong yung budget ng, uh, ng public works, saksakan ng dami, daang bilyon, eh kwentahin mo yung three point five percent. Kung monitoring lang, bakit pagkalaki? Especially, so na meron na tayong existing na platform, di ba? Oo, may geotagging, yun na yung pag-monitor. Tapos hindi rin nila na-monitor. Saan napunta yung three point five kung yung ghost project sa First District Engineering Office pa lamang, nalusutan sila. Nag-release sila ng cheque. So, inutil din yung monitoring ng central office. Di ba? Kasi may monitoring na sarili yung mga district engineering offices. Meron silang inspection team eh. Pero kung kakutsaba yung inspection team, kasi sindikato na nga eh.
Hmm.
Alcantara, Bryce Hernandez, Domasig, Mendoza, Edric San Diego. Isang team eh.
Eh, nakuha namin lahat yung records nila eh. Sa Bulacan eh. Official record na kung saan nagbayad kayo ang, uh, ang clearing instruments, bakit alam natin peke? Ba't nyo binayaran?
Okay, Ian?
Ayun. Hello, sir, good morning. Bago ko pumunta doon sa isang tanong, ah, dahil may binanggit na kayo doon sa mga B G C boys. Sir, marami kasi nagsasabi na hindi lang silang lima ang nakinabang doon sa Bulacan First. Ang sinasabi nga mula sa taas hanggang sa pinakamababang empleyado, ano pong nalaman nyo tungkol doon sa iba pang mga nakinabang and kasama rin po ba sila sa sinabi nyo kay Sec Vince na kasuhan na po?
Yes, pero alam nyo, di ba ang pattern, hindi lumalampas sa one hundred fifty thousand? Kasi pag nagbagsak yung funder, yung proponent, nagbagsak siya halimbawa kung ilang bilyon, may usapan na yun eh. Para hindi na lumampas sa threshold ng kayang i-implement ng District Engineering Office, hindi lumalampas ng one hundred fifty million kasi ang threshold nila one hundred fifty. Pag lumampas sa one hundred fifty hanggang four fifty, region eh.
Hmm, kaya,
So bihira kayo makakakita ng more than one hundred fifty, di ba?
no, fifty.
seventy-seven million, one hundred forty something million, ninety-eight million.
Mhm.
Walang lumalampas kasi kontrolado nila pag-implement, pag-monitor, pagbayad. So ngayon, ito yung day of reckoning. Kala nila, lusot sila all the way. Ang malas nila, mukhang may nakialam sa taas na nagbagyo ng tatlong sunod-sunod, mukhang nagalit na si God eh.
Mhm.
Bakit nagkasunod-sunod si Crising, si Dante, si Emong?
Mhm.
Tapos may habagat pa.
Habagat, at saka habagat. Mhm.
Para may divine intervention, para mabulgar lahat. Otherwise, tuloy-tuloy sila sa casino. Yung pera natin binabayad sa tax, kinakasino, pinambibili ng mga uh, Patek Philippe, kung ano nung relo, at kung ano nung kotse.
Correct. Mhm.
You can just imagine, kung nagpatuloy ito, para tayo mga gago.
Mhm.
Pero Sen Ping, yung mga lower than kina Bryce, yung mga iba pang mga tauhan doon.
Hindi, yun na nga yung team niya eh. Yun ang lower eh. Sina, si uh, Dumasig, I think, uh, one of them, project engineer. Merong si Erdrick San Diego, siya yata yung lab tech, no? Uh, uh, oh, parang siguro, taga-check. Hindi lab na L O V E, ah, L A B.
<laughs> Nag-isip eh, nag-isip.
Yata yun.
<laughs>
Yun yata.
Mm.
Mhm.
So,
Pero I, I mean sir, yung mas mababa pa daw, meron pa daw. Naabot ba ng mga tropa natin?
yung limang yon ang lumabas sa, yung sila may mga aliases eh, sa casino. Tapos sila yung mga signatories eh. So, we go by uh, where the evidence brings us eh, di ba?
Kasi kung hindi naman hagip ng ebidensya, pangit naman na sabihin natin kasama sila. So, kailangan kasama sila sa resibo.
Sige po.
Okay, Ray- Raymond. Ah, sorry.
Last na lang sa akin. Sir, ang lumalabas kasi sa mga nauna ng report, one hundred forty-two billion ang insertion ng Senate.
Yes.
So, do you think, oo, pero do you think hindi lang dalawang senador ang pinag-uusapan natin dito?
Bicam pa lang yon.
And paano kung paano kung mas maraming senador pa nga ang lumabas?
I don't know. I don't know. Mawala kami ng quorum.
<laughs> Mm-hmm.
Hindi sir, pero seriously, talagang ano,
No, seriously. Baka mawala ng quorum kasi kung kasuhan sila halimbawa sa Sandiganbayan at plunder o kaya malversation o masama sila doon sa non-bailable na kaso.
Mm-hmm. Makukulong.
Oh. Hindi ko sinasabing aabot sa walang quorum. Pero kung ang sabi ko nga, pag nag-imbestiga tayo, dapat naka-blindfold tayo, hindi pwede yung, di ba, nakapikit yung isang mata para hindi mo makita yung yung kabilang, yung kaliwang side sa kabilang aisle.
Marami. Mm-hmm.
Dapat hindi ganun. No, I, I think uh, our colleagues understand that, no? No? Where I'm coming from. Kasi ba't pa tayo magsasagawa ng investigation kung mamimili lang tayo? Parang hindi naman fair do sa pinili natin, di ba?
so yung probability na maraming senador yon kasi sabi nyo nga three fifty-five.
No, I, I don't, uh, I won't well, I won't, I won't get there, no? Mm. Ikaw lang nagsabi, kaya sinasabi ko lang, in answer to your question, eh kung ganun ang, kung ganun tayo dadalhin ng, sa doon tayo dadalhin ng ebidensya, ebidensya, wala tayong magagawa, di ba?
Mm-hmm. Pero so dahil sa inyong determination na malaman lahat ang involved dito, wala bang effort na patigilin kayo sa investigasyon?
Well, it's about time, ano? It's about time.
Meron bang wala naman?
Wala naman, wala naman, wala naman.
Uh, sir, lastly,
Kasi all-out support naman si Senate President. Kasi nag-usap na kami eh. It's about time na ayu ayusin natin.
Mm.
Huwag yung napupulaan tayo na napupulaan. Especially so na yung mag- magnitude, that's this already beyond the Senate eh.
Mm.
Ano na eh.
Meron.
Kikilabutan ka doon sa, isipin mo, almost two trillion pesos yung for the past uh, fifteen years ba yon?
Mm-hmm.
Yeah, kasi twenty eleven namin sinimulan, di ba? twenty eleven, twenty, fifteen years. Eh kung kukwentahin mo na uh, parang more than more than fifty percent or more than sixty percent, magkano yung sixty percent ng two trillion? Di ba katakot-takot yung inubos na pera na kung kani-kanino napunta?